Good morning, good morning. Magtatagis tayo ng tari mga busing. Libaba lang ito ang kunin ko ng busing, tanggalin.
For today's miniserye, tara samahan nyo kami as first day sa pagiging magulang. Grabe, hanggang ngayon hindi pa rin nag-sink in sa amin na magulang na kami ni Dong Franco.
Yung dulo busing, tapos na to. Ito lang sa ano, <clears throat> sa lab.
Nilipat na pala ako sa postnatal ward room, kaya andito na kami ni Ella Bell. Ganito kami nadatnan ni Dong Franco, tulog na tulog at pagod pa talaga ako. From nine A M to nine P M lang yung visiting hours dito, including yung mga tatay. So the whole time talaga ako lang yung nag-aalaga kay Ella, kaya ayan, pagoda si Inday. May mga tulong din naman sa mga midwife dito, pero mas gusto nilang mas independent ka para matuto ka, especially as a first time parent. Pero imaginein mo, ilang oras lang yan before ako tinahi, pero kailangan ko na mag-alaga ng aking anak. Sobrang hirap para talaga masisaryan, as in grabe. Yung kailangan mong piliting tumayo para sa anak mo kahit masakit pa yung tahi mo. Hay naku, ngayon alam na alam ko na yung mga pinagdadaanan ng mga C S mom. Kaya sobrang proud ako sa inyo and hinahangaan ko yung mga C S mom na din. Dahil nga andito si Dong Franco the whole time of visiting hours, kaya yan, tinutulungan niya ako dito, especially sa akin kasi kailangan ko na magpalit. Grabe tong room na to, para akong natusta, sobrang init dito. Kailangan kasi nilang i-maintain yung temperature para sa mga babies. So itong kwarto na to, may mga kasama na akong mga mommies na bago ding panganak. Bali mga apat ata kaming mga mommies dyan na kakapanganak lang. And ito talaga yung pinaka-struggle pag C S mom kayong tayo na dyan. Grabe yung buong katawan ko, sobrang sakit na parang binali, ganun yung feeling. Tapos ramdam na ramdam ko na yung kirot ng tahi, as in. O, tingnan niyo naman si Inday Joanna, kakabihis ko lang pero pinagpapawisan na ako. Diyos ko, grabe yung struggle talaga. Anyway, dahil springtime na nga din naman dito sa U K, kaya medyo mainit na din sa labas. Hindi lang si Baby Ella yung naka-diaper, kahit si Inday Joanna ay naka-diaper din. Grabe, sobrang ramdam ko yung hirap ng unang tayo ko sa C S mom.
So yan lang po mga bossing.